Andito na naman kami. <laughs> Pag tinitingnan mo yung tubig, hindi gumagalaw.
At least nga dito may ano, may lifeguard oh.
Oh.
Oh, ayan na.
Ah, ayun oh.
Nagleeg mo na yan, bes.
Hi guys, panibagong vlog, panibagong araw. Ayan na, let's go, let's go, let's go. <laughs> Diyan tayo sa harapan. Ay, may tao sa harap. Oh, tatlo kayo dyan, tatlo.
Sa harap.
Okay. Ay, apat pala yan. Saan kaya pupunta itong mga to? Sabi siguro may lagi, may... <laughs>
Para
May unggoy doon na malaki, ayun oh.
Asan? Totoong unggoy?
Ayun. Unggoy yun, nandun.
kasi yung bata kasi gusto daw nila pumunta dito eh puntahan na
Ay, saan na ba? Ito yung camera namin, high-tech. Balik ulit. Masarap tong balik-balikan nitong ano na to eh. Ganda, oh. Kaya traffic. <laughs> You must know how to dance tango so that you can balance yourself. <laughs> Andito na naman kami. <laughs> Ewan ko ba't mabalance ako ngayon, oh. <laughs> Ako mabalance ako ngayon, oh. <laughs> Ay, haba-haba natin. <laughs> <laughs> Asar. Oh, di ba? Maganda rito, di ba? Oo. Yan, dito kami magla-lunch. Nasaan na yung dalawa? Yan, diyan kami sa taas. Ah. Ah.
Kain muna tayo. Ha? Pwede yan? Ha? O, doon tayo kumain. Diyan, doon. Teka, sa dulo. Diyan, diyan, diyan.
Wala kumakain doon.
Tara, tara. Oh, this one. Hanap kami ng spot. Hanap, hanap kami spot.
Ate Tess, kuha ka ng saging sa likod ng ano ninyo.
Ha?
Next time, magbudol tayo yung gano'n, no?
<laughs> Dito, dito na. Maganda ang ano rito sa side na to. Teka. Oh, di ba?
Plastic? Wala akong dalang ano eh.
Nagcha-Chinese garter sila. Oo. <laughs> Pwede na siguro tayo rito.
Saan tayo ba?
Doon kami galing, doon.
Wala tayong dalang plastic. Meron.
Hindi, kung anong plastic dyan, yan na lang.
Wala akong ano. Dito sa baba. Come on, we have balot here.
Kain, kain, kain.
Go.
Ay, ngayon aming ano, katabi. Pasensya na kayo diyan.
May ano, may wine, parang wine glass.
Kainin mo yung laman.
O, sabay.
May baso ka na. Ah. <laughs>
Is one another one here.
Yummy.
Oh, diba? Oh.
Lagyan mo ng kape.
Hindi nga, oh, hindi tumutulo. Pwede nga siya.
Ayan ah.
Kumanang konti yung ulo. Ay, pwede na pala yan at sa'yo, Ate Tess.
Pwede na yan. Dukan mo na lang yung kutsara yung ano, laman niya. Kuha ka ng kutsara, ginamit ko yan.
Instead na baso na may kape, ayan, pwede mong lagyan ng kape.
What's that?
Ayan na, suso. Suso ba yan?
Saan?
Ano sino yung kinukuha nila suso? Ayan na, linta. Ano yan? Hindi.
Oo nga, yung mahahaba ang buntot. Ano ba?
Ayan na, dito kami sa beach, oh.
Sana makaligo. Kasi lang kasi wala nang...
Ayun, meron. Pero maliit.
Kumuha ka, gataan natin. <laughs> Oh, ha?
Ayun pa yun.
Suso. Ayan oh.
Na, basa na yung ano ko.
Pumunta kami rito, lumusong para kumuha ng suso.
Ay, hindi ano to.
Palalim siya ng palalim.
Ayun yung sinasabi ko sa'yo, unggoy na naka-di-kwatro. Ayan oh.
Masarap maliit, maano, magbabad.
Ayan oh, yung ano nila.
Punta nga ako dito next time na ako lang mag-isa.
Oo, maglangoy-langoy ka rito.
Dito banda kasi maano siya, oh, may silong.
Sisid ka. Sisid Marino.
Sana yung ano ko. Yung
Punta kami rito para lang mag-selfie.
selfie video lang ah.
Medyo, medyo.
Lumalalim na siya, maganda siya.
Ito pantanggal daw sa rayuma kasi maalat yung tubig. Rayuma ba? Ah, matatanggal ang inyong arthritis.
Oo, Yaruma at saka ay yung ano, yung maano yung kamay, yung paa mo, yung may ano.
Mga arthritis, mga varicose. Pumunta lang kayo rito sa Sentosa Beach. <laughs> Sentosa Beach. Oh, nandito kami sa may ano, hanging bridge. Ayun siya, ayun ang hangin.
Punta nga ako dito pag hindi ako magano. Pag hindi ako mag-day off na pupunta ako dito.
O kasi libre lang naman yung bus.
Libre yung bus. Babad lang ako dito. Kasi maganda kasi sa katawan pag ganito.
Tanggalin ko yung aking varicose. Kailangan mababad siya 30 minutes. <laughs> Totoo ba yan? Araw-araw tayo nito para matanggal yung ating varicose sa buwan. <laughs>
Yung pasma, hindi nga totoo.
Ha?
Yung pasma,
Yeah. Ah, adatok na ato eh. Tulya.
May shell siya, di ba? Oo, na maliliit, yung puti.
Ah.
Tolya.
Sa Pilipinas, pag din nandito kang ganyan, marami ng tulya. Nandito lang kami sa ano, yung papuntang Palawan Beach. Dito lang kami sa bungad. Ang outermost, what do you call that? <laughs> Masyado mahaba.
Wag, ang sabi nila dyan sa red side, huwag kang pupunta dyan sa red kasi malalim.
Alin?
Yung red.
Ano meron to? Parang gano'n.
Pakanon na siya yung tubig.
Oh, paano na, palalim.
Nagsisisit na yung mga ano kapag may malapit na lumalapit.
Pag tinitingnan mo yung tubig, hindi gumagalaw.
At least nga dito may ano, may lifeguard oh.
Like,
Hanggang alas 7.
hanggang alas 7 lang.
Ayan oh, mababa pa oh. Yan ang pagbisan mo yung puti oh.
Yung palaruan doon ng volleyball, may bayad kaya yun?
Ayun, maano ka na. Ha?
Ha?
Yung? Walang bayad.
Kuha ng bola.
Oh, malalim na. Oh, ayan na.
Ha? Ayun oh.
Nagleeg mo na yan, bes.
Ha?
Yan sa puti.
Sa mga member lang yan.
Hindi, walang bayad. Basta may bola.
Maglaro tayo. Ay, kailangan may sarili kang bola.
Sabi ko, may dala tayong badminton, mga ano, volleyball. Diba?
Tingnan natin kung makatawid yung lalaki.
Ah, saan?
Makatawid siya kasi naka-floating na yung katawan niya.
Naka-float na ba yun? Hindi, magaling silang lumangoy.
Oo, naka-float.
Kaya nila yan.
Hindi, naka-float na siya.
Ah.
Hindi siya naka-stand na.
Pag magaling kang lumangoy, kaya mo siya.
Ah, malaki na.
Ayan o.
Alam, malaki na yung basa ng pantalon ko.
Ayan o. Ha? Ha?
Malaki na yung basa ng pants ko.
Ayan o, nag-ano sila na hindi mabasa yung kanilang cellphone?
Naka-float na sila.
Ah. Ayan o, magcha-challenge yung dalawa o, challenge. Makatawid sa kabila, hindi mabasa yung cellphone.
Naka-float na sila. Kasi ayaw nilang pumunta doon sa ano, kaya nagtawid na sila.
Sige nga, andun na sila sa kabila, oh.
Kasi nga naka-float.
Ha?
O, tignan mo, nagano na siya, nag-back-float na.
Ay, maano doon, malalim.
Oo, kasi malalim na siya, kaya nag-back.
Naglalangoy na yung isa, oh. Malalim sa gabi na yun.
Yan ang post niya kasi kapag malalim na, ibabak.
Yung isa matangkad. Yung isa, naglalangoy na yung isa. Oh, see. Oh,
Malalim na sa kanila, kaya para lang i-save nila yung cellphone nila.
ayan, dito lang kami, nag-dinner. Naantok ka? Naantok ka pa rin? Ako parang nabuhayan yung aking ano.
Punta nga, dito nga ako sa
Ay, tinan mo yung paa yung, ha? <laughs> Hindi nun ah. Madilim na yung langit, parang uulan ah.
Oh, lahat. Pati nandun, close.
Hmm? Ay, sarado na. O, tara na. Mag-ano dyan sa ano? Ang daming tao dyan, bibigay yung hanging bridge.
Hangin din. Ano, magsisend tayo.
Ha? Eh, hindi tayo pwedeng maghintay. Dami dun, no? Sa likod natin. Tara.
Kaya nga. Hindi kayo eh. Sila hindi magbibigay.
Papasok sila, close na.
Ay, ikaw.
Alan?
Sana yung mata-mata ko ba?
O, sayaw ulit, sayaw.
La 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 la.
Sayaw, sayaw, saya. Asan si Gina? Ando na. <laughs>
Ano?
Tawid, tawid, tawid. Ito ang hanging bridge dito sa May Sentosa.
Kailangan open mo yung dito. Diba alam mo, ay, magsigit na tayo.
Akala ko ba close na? Bakit may pumapasok pa? Ha? <laughs>
PJ, close. Magko-close na nga, may pupunta ka.
Ha?
Close na.
Kaya nga. Ay, malalim dito. Tinan mo na, ano, ayan o.
Oh, lumalalim na nga.
4, ano? Ah, 3 feet na siya. Ah.
Nag-aapaw dito sa
Uwi na, uwi na kami. Pauwi na. Magko-close na ang beach. May sakit na daan. CR muna kami bago kami, ano, bago kami umuwi. Ay, gabi na. Tapos na naman ang isang araw. Tapos na naman ang day off. Madilim ang langit. Ay, may show. Ha?
I tell you what, the last verse, Uncle Jimbo will do it.
Parang may show.
We do a hooray, shall we?
May show dito.
Now when Uncle Jimbo sing hooray, everybody raise up both hands and shout hooray! Okay?
Hooray!
Alright.
Bye-bye, Siki! Bye, Siki! <laughs> Ayan na. Ito.
Picture lang saglit eh.
Ha?